Mo, kapag bumalik ako sa mga laalam paggabata ko sa probinsya Parang kahapon lang la lahat Yung simpleng buhay Yung bang mga bagay dati madina hindi mo pinapansin pero ngayon na Namimiss mo na Mani tuwing umaga, gigising ka sa tilaok ng manok at hindi sa alarm clock ha? Tapos paglabas pa ng bahay mo ay mararamdaman mo agad ang labig ng simoy ng hangin at amoy na amoy mo ang halimuyak ng mga bulaklak at damo na basa dahil sa hamoga. Yung tipong hindi mo na kailangan magmadali. Dati, yung bang walang cellphone na hawak-hawakan. kondi pamalo lang ni nanay kapag late ka ng gumising. Tapos, didiretso ka na lang sa taniman o kaya sa bukid. Hindi pong mag-harvest ka na lang prutas o gulay mga kaibigan. Laging may mga alaga uh, kambing o mga hayo, pati ba't ibang hayo pa yan. Kaya bago pa man makakain sa agahan ay kailangan mo munang unahin na pakainin mga alagang hayop na manok at baboy Mga madi ang senang laro namin noon Simple lang pero sobrang saya Di naglalaro lang kami ng tago-taguan sa may damuhan o di kaya gagawa kami ng mga baril-barilan gamit ang mga sanga at puno ng dahon Di na kailangan ng gadgets noon mga kaibigan kasi sapat na ang kalikasan para mag-enjoy ka Pagdating mo ng hapon, mag-uwian ng mga tao galing sa bukid. At ang mga kapitbahay, mali na halos magkakasabay na kaming maghapunan.